Tama si ate. Naging pangkaraniwan na lamang para sa lahat ang ginagawang pananalasa ng mga kaaway. Kung kaya't nagpatuloy ang buhay ng lahat, kahit sa larangan ng Budabil, na muling nagbukas upang sandaling palisin at payapain ang mga pangambat kalooban ng mga tao.
Kapatid ko yan! Kapatid ko yan! Saka yung morena, ano, kaibigan ko! Bravo!
Ito ang takbo ng buhay naming lahat. Noong panahong dumating at inatake na rin ng mga Hapon, maging ang napakaganda at maunlad naming syudad, ang Maynila.
中佐、ついにやりました。マニラ主要部の空爆に成功いたしました。
Yote dore da. Ipagdiriwang natin ang pangyayari na ito, pagkat magkukuray dugo ang buong syudad ng Maynila.
Kayo ay huwag lumapit. Magsiuwi na ho kayo, pakiusap. Hala, magsiuwi na ho kayo.
Panginoon! Bakit hinayaan niyo mangyari ang kasamaang ito? Bakit kinuha niyo yung aking anak?
Iyon ang unang pagkakataon na tunay na naramdaman namin ni na kuya at ate na dumating na nga sa bayan ang digmaan. Na simula sa araw na iyon ay magbabago na nga ng tuluyan ang buhay ng mga Pilipino.
Eduardo, mamamatay rin ba tayo?
Hindi. Malalagpasan rin natin ito. Kaya pumanatag kayong dalawa.
Bakit nandito pa ho kayo? Pakiusap, uwi na ho kayo. Pakiusap.
Tayo na.
Batid na rin namin noon ni Kuya na kaunting sandali na lamang at tuluyang mapapasok na ng mga Hapones ang Maynila.
おい、ユキ、起きろ。監視たちはどこに行ったんだ。
りょう、今朝早くみんな急いでどこか行ったよ。行き先はわからないが。
よし、これで外に出られるぞ。
戻ってくる前に早く行こう。
そうだ、今のうちに逃げよう。
おい、待て。みんな落ち着けって。Baka sinusubukan lamang tayo. Kung tatakas tayo, baka nag-aabang lamang sila sa labas. At tayo ay kanilang saktan.
亮の言う通りだ。みんな、ここにとどまろう。
Nisan, asan kaya yung mga konstabularyo? Ba't nila tayo iniwan dito?
Eduardo! Tasyo! Eduardo!
Bakit, Ado?
Narito na sila. Nasakop na ng mga Hapon ng Maynila. Halika kayo, sumama na kayo sa akin.
Bakit? Saan tayo paroroon?
Mamumundok, lalaban. Hindi tayo maaaring magpasakop sa kanila. Kaya kuhanin niyo na ang mga armas na mayroon kayo. Gulok, sundang, kutsilyo. Magmadali kayo!
Teka, Dado, sandali lamang. Hintayin muna natin kung anong gagawin ng mga Hapon, tsaka tayo magpasya kung lalaban o hindi.
Ano pang dapat hintayin natin, Eduardo? Kung magiging makatarungan sila sa atin? O baka naman naduruwag ka lamang.
Hindi ako duwag, Dado. Kung mamumundok ako ngayon, paano na lamang ang aking nag-iisang kapatid? At si Teresita? Ngayon ko pa ba sila iiwan sa panahong walang katiyakan? Ha?
Unahin mo pa ba sila kaysa sa iyong bayan? Aminin mo na, naduruwag ka lamang talaga.
Sandali, sandali, sandali lamang, sandali, sandali, sandali. Wala tayong mapapala kung makikipagbasag ulo lamang tayo, Dado. Tsaka hoy, Dado, walang katotohanan yung sinasabi mo na duwag ang mga nasa pamamahay na to dahil handa kami ni Eduardo lumaban. Pero tama siya. Ibig ko rin muna malaman kung anong balak ng mga Hapon sa atin bago tayo lumaban o gumawa ng kahit ano.
Bahala kayo. Basta lalaban ako.
Oh, teka, saan ka pupunta?
Kina Adelina, titingnan ko kung anong kalagayan nila.